Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran ulit. At ito, balatan agad. Kaya lang medyo maliit. Ma 100 lang ito sa estimate ko. Kunin ko at pandalawang kilong bigas na ito. 50 ang kilo ng bigas dito, yung NPA. Hanap uli. Oops, talagbago. Dalawa. Ayan, sapul pareho. Itong spot na ito, dito lang ito sa parteng malapit sa amin. Yung dating napagkukunan ng mga balatan at kupapa. Langoy uli. Ops, talagbago pa. Dalawa. Testingin kong pagtabihin. Ay, lumampas na. Ayan, sapul. Kasa uli. Sapul kang bato ka. Hindi tinamaan. Buti hindi lumayo. Ayan, sapul. Ang bato ay hamal na yan. Kala ko tinamaan na. Ayan ang tunay na sapul. Hindi na nga gumagalaw, hindi pa tinamaan. Grabe na naman ang pasmado ng kamay ko. May dalagang bukid. Patago na. Ayan, sapul. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. Langoy uli. Ops, dalagang bukid pa. Ayan, sapul. Nakadalawa na. Parang walang lumabas na kupapa dito. Ops, manitis. Yari ka. Ayan, sapul. Pag dito sa malapit, madalang lang ang isda. Tiyagaan lang. Langoy uli. Ops, talagbago. Ayan, gitik. Andiyan na naman ang hamal na manok. Nag-uutay-utay na naman. Walang kasama ito. Langoy uli. Ohoy! Yun, kulambutan. Mahigit 1 kilohin na ito. Ayun, gitik. Nasamaan ng tama. Hindi gaanong makapalag. Masarap na luto dito, yung ginagataan o kaya calamares. 120 na ang kilo sa ngayon. Pataas na ng pataas yan. Sana marami pa itong kasama para sigurado na ang pandurudugtong. Dandahan lang ako ng langoy. At baka may kasama lang.
Ohoy! Yung kulambutan! Dinaanan ko na. Hindi ko napansin. Buti at naglingon ako sa parteng kaliwa ko. Ayan, sapul. Kakulay kasi ng bato, hirap makita. Malalampasan ko pa. Buti na lang at tumingin ako sa parteng kaliwa. Tinamaan na ng lingas ng flashlight nung unang padaan ko. Malaki. Estimate ko mga 2 kilo at kalahati ito. Hirap pag walang dalang timbangan. Puro estimate na lang ang nangyayari. Susunod nga, madala na ako ng timbangan para hindi na magpara-estimate. Baka magsobra ako ng estimate, magkaabuno ako nito. Langoy uli. Ito, may talagbago. Ayan, sapul. Wala yung kaasawa. Nahuli na siguro. Ito, balatan. Tulad rin ito nung unang kuha kanina. Mga 100 sa estimate ko. Kunin ko at pandalawang kilong bigas na ito. Sana meron pa. Oops, meron pa nga. Tulad rin nung nakuha ko. Mga 100 din. Kuha ka uli sa akin. Ito, dalagang bukid. Ayan, sapul. Mga alanganin ang balatan dito. Wala nung malaki. Yung at 300 ang isa. Tiyaga-tiyaga lang, makakakita rin tayo niyan. Ito, nag-violet. Ano kaya ito? Ay, kinakain ng alimasag. Buray ido ito. Kaya pala nagkulay violet at kinakain ng alimasag. Paalisin ko ang alimasag. Alis na. Huwag mong kainin yan. Kawawa man. Sige, alis. Ito ang alimasag na. Oops, may manok. Ay ha, wala manok at inahin ng manok yun, mangingitlog siguro. Andun, nagkurta ka na. Ligtas ka na. Wala na yung batong alimasag. Nabulabog na ang mga manok. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Hindi na tumigil. May isa pa. Kaya lang sumuot.
Abangan ko baka lumabas. Andun sa ilalim. Ayun, sapul. Kwartang linaw na ito bukas. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito. Lakad naman at pagod na ako maglangoy. Ito, dalawang talagbago. Pagtabihin ko para madubol. Sige, usod ng kaunti. Unti-unti pa. Ayan, sapul pareho. Isang pana, dalawang isda. Kung ganito lang sana, dalawa-dalawa, madaling makarami. Lakad uli. Dandahan lang. Oy, kupa pa. Good size na ito. Huli ka. Thank you, Lord. At saka, kita na ng kupa pa. Kwartang linaw na ito. Dandahan lang tayo ng lakad para kita yung mga nasa butas. Ito, may balatan. Maliit. Wala pang presyo ito. Hindi ko muna kukunin. Maganda yung malaki. At ito, balatan pa. Maliit din. Itago ko muna. Yan, magpakalaki ka dyan. At pag malaki ka na, magpakita ka na sa akin. Oy, may ahas dagat. Ayun, sapul sa bunganga. Kaliit-liit ang lakas. Huwag kang kapwersa at baka makapunit ka. Andun yung kasama ko. Palapit sa akin. Nagsabod na. Dandahan. Sobrang lakas. Mapupunit na ang bunganga. Unting pwersa pa, punit na yung bunganga mo. Nagpipilit. Hinay-hinay lang. Ayan na, papunit na. Ay, nakapunit na. Ayan. Hindi ka na makakapunit dyan. Andiyan na yung kasama ko. Sigurado na ang gataan bukas nito. Masarap itong ginagataan. Hanap uli. Ohoy! Kulambutan! Kaya lang maliit pa. Palalayuin ko at baka makita nung kasama ko. Kunin. Nasaan na yung kasama ko? Andun sa parteng malayo. Pero kahit hindi ko na ito palayuin, malayo man yung kasama ko, hindi na ito makikita.
Hindi ko muna kukunin at para makalaki pa. Sana pag malaki na ito, makakuha din yung nangangailangan ng pandurdugtong. Lakad uli. Oy! Lapu-lapo, nasa tuktok ng bato. Yari ka. Yun lang. Daplis. Buti hindi lumayo. Ayun, sapul. Hindi ka na makakawala dyan. Ito yung lapu-lapu na masarap na sinasabawan. Baraka or ugapo kung tawagin dito. Sana may kasama pa. Ito, may kupa pa. Maliit pa. Itago ko muna. Para meron pang babalikan pag malaki na. Hoy, pusit! Ayun, sapul. Pusit nokos or kanoos kung tawagin dito. Ops, pugita. Kaya lang maliit pa. Ito yung nalaki. Pataguin ko rin. Yan, dyan ka muna. Maganda yung malalaking pugita para isang piraso lang, kwartang linaw na. Ops, balatan. Kaya lang maliit pa. Wala pa itong presyo. Hindi ko muna kukunin. Diyan ka muna sa ilalim. Maganda yung malaki para isang piraso lang, 300 na agad. Ops, balatan pa. Alanganin pa ito. Mga 100 lang ito sa estimate ko. Kunin ko na ito at katumbas na nito ang 2 kilong bigas. At nag-akyat na rin ako sa bangka.
Maraming maliliit na balatan. Yeah. No, ko lang yan, mga estimate ko, mga 100 yan. Isang kulambutan naman, nadaanan na ng lingas ng flashlight. Buti at naglingon ako sa parteng kaliwa.
Buti na kinuha isa.
Liit. Ito, dalawang napana ako. Malaki na.
Shout out kay Mauricio. At shout out rin kay Rodel Pinili from Calatrava, Negros Occidental.
Ito pa kayo. Kasaro man.
At shout out rin sa Ikal Family from MCC General Trias, Cavite. At shout out rin sa Puhas Family from Camiguin Island. At shout out kay Reynaldo Mahilom.
Sobrang dalang ng isda.
At shout out rin sa Yambao Family at Anchores Family from Athens, Greece.
Marami pa tayo halamang dagat.
At shout out rin kay Rolando Victolero. Shout out kay Aaron Burinaga from Cataingan, Masbate.
Pusi ang tinta.
At shout out sa Villarmino Claymore family from Polomolok, South Cotabato. Shout out kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. At shout out kay Ronnie Villanueva. Shout out kay Wirin Dagilab from Lucena City. At shout out sa Barusa family from Rosario, Cavite.
Ito guys, iniipon na namin ang tinta. At taglakas na ng, panagtaglakas na ng dagat, makakapangdurdugtong din ito.
Shout out kay Christian Estrada from Balanga, Bataan.
Ewan ko magkano sa ngayon isang bote, ano? Isang bote may sobra.
Shout out sa Dinis de la Cruz family from Naic, Cavite. Shout out kay Melchor Lim.
Baka wala utak. <laughs>
Shout out kay Manoy Rene from Albay. At shout out rin kay Raul Contrata from Boracay, Aklan. Shout out sa Verdadero family. At shout out rin kay Helen Ripobgia from Santo Tomas, Batangas.
Madive pa kami, isang dive.
Shout out rin kay Santos Rulan from Morocco.
Madagdagan pa lamang kahit ilang piraso.
Shout out kay Boss Ryan ng Las Piñas City.
Yan guys, hanggang dito na lang muna ang unang dive at mahanap kami ng bahura dyan na magaraganda.
Shout out kay Mark Joseph Balaroso from Puerto Princesa City, Palawan.
Parang tubig.